Nagsimula na ang Undergraduate Admission and Scholarship Examination ng City of Malabon University para sa unang batch ng mga aplikante nitong weekend. Higit 100 aplikante ang sumalang sa examination nitong February 25. Upang mas mapadali at mapabilis ang proseso, ginawang digitize ang examination. Ayon kay Professor Jeffrey Benesisto, Director ng Quality Assurance and Internal Audit Office, paraan din ito ng pamantasan upang maiwasan ang mga aberya dulot ng dating mano-manong sistema ng admission examination.
We decided to utilize the electronic platform. So, dinigitize natin yung admission exams natin dahil una, mas convenient siya, mas madali siyang gamitin. At the same time, kapag nire-retrieve natin yung ating mga data, no, from the exams, madali siyang i-process. So, meron yung standard scores, meron siyang percentile, at saka meron siyang equivalent na rating, no, na ginagamit natin. So, kapag digitize na kasi yung ating results, mas lesser na yung error natin dahil automatic siya.
Ayon naman kay CMU President Dr. Glenn De Leon, Disyembre pa lamang ng nakaraang taon ay inaayos na ang mga guidelines at protocols ng admission exam. Kabilang sa mga ito, ang pagbabago ng priority applicants ng CMU. Dahil limitado lamang ang bilang na maaaring makapag-aral ng libre sa CMU, prioridad sa darating na school year ang mga aplikante o kanilang magulang na registered voter ng Malabon.
Ine-expect namin, no, na talagang magagaling, matatalino, masisipag yung mga mag-aaral na mag-aaral ngayon sa ating pamantasan. So, part na rin ito ng ating vision, no, na bigyan ng edukasyon yung mga mag-aaral na talagang deserve.
Samantala, hanggang sa Marso, ang schedule ng mga susunod na batch para sa admission examination. Ang mga matagumpay naman na makakausad sa interview ay iaanunsyo sa katapusan ng Marso. Manatiling konektado sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating pamantasan. I-like at i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe na sa ating YouTube channel na CMU I-Connect. Ako si Nico Fernandez, konektado para sa Kabataang Malabueño.